So, nakarating na tayo mga katropa sa Taytay Rizal Parking. Dito din mura mga bilihan mga tela mga tropa. Ito, mura mga bilihan ng mga tela. Ito na mga tela pang uniform, mga sinulid. Yan dito. Hanap pa tayo ng ano, mas mura pa talaga. fifty pesos, forty. fifty-five. Wow. Mga pang babaeng short, fifty lang.
Welcome po kayo. Sa taga saan po kayo dito?
Ah, Quezon City po.
Welcome sa ito, vloggers natin. Maraming salamat po.
Hi! Hi, sir. Hi. So, ayan sila kuya, ang bait. So, ayan mga katropa, papasok natin sa loob. Diyos ko po, nahirapan ako. So, ayan. Ah, uh, sana may mga mura itong mga bilihin mga katropa.
Pili na duster t-shirt.
Girl, magkano dyan sa terno po? Yung red po.
Dito mga leggings, depende ano po kaya? sixty wholesale.
sixty?
Wholesale.
Ah, sixty wholesale. sixty wholesale mga katropa. So, dito mga short. Magkano to short eh?
thirty-five po, sir.
thirty-five to?
Opo, wholesale na po.
Ah, thirty-five wholesale. Wow, mura oh. Kaya yun, tama-tama to sa December, December na ngayon eh. Tamang saktong-sakto. So ayun mga tropa, ito wow, mga damit pambata. Magkano dito te pag sa mga damit pambata?
thirty pesos.
thirty isa.
Ayan, daddy, oh.
thirty isa.
Pag, pag nainitan, pwede mag-short.
So ito mga tropa, mga tropa, three in one, one hundred fifteen lang, napakamura oh. Yan, napakatibay pa. Ang mahalata, mahalata mo sa tahi talaga mga tropa pag matibay. May ano kasi pag mura. Pag tinitingnan mo doon sa mga pinjuhan. Ayan, check niyo mga tropa, oh, yan oh. Tingnan niyo, oh. Oh, hilain mo mong gano'n, oh. Wala siyang puwang. Ibig sabihin matibay ito. Opo. Matibay ito mga tinda ni Kuya, one hundred percent matibay.
Kaya sa vlog mo.
Shout out po.
Kay Jake.
Ah, may may vlog din kayo? May ah, may. <laughs> Anong pangalan tindahan mo, boss?
Ha?
Anong pangalan ng store mo? Wala.
Ah, Reggie.
Ha?
Reggie.
Reggie. Uh, shout out sa store ni Sir Reggie, mga tropa. Anong pangalan mo, sir?
Reggie po.
Reggie. Ah, <laughs> ikaw, ikaw ba si Reggie?
Siya si Gino.
<laughs> Ay, ikaw po.
Si Gino.
Ah, okay po. Ito, tingnan niyo mga katropa, thirty pesos lang, oh. Sale, napakaganda. At saka, tingnan mo mga tahi mga tropa, matibay talaga siya kasi walang puwang pag ginaganyan. Ako pag bumibili ako ng damit mga katropa, titingnan ko yung kilikili pag ganyan. Pag walang puwang, matibay talaga yan. Ayan, oh.
Yan, katulad niyan.
May, may dress po.
Oo, may dress din, J U N.
May dress.
J U N.
Jun Sarita.
Tapos Sarita.
seventy for only seventy.
Magkano to dress na to, boss?
seventy po.
O, kita niyo mga tropa, seventy pesos wholesale. Wholesale siya mga tropa. Kaya yun, pag nagawi ka dito sa Taytay, sa kabila kasi sarado ngayon, eh, di ba? So dito kayo sa kabila pumunta kuya, hanapin mo si, anong pangalan ulit, boss?
Reggie.
Reggie, Sir Reggie.
Sa store, stall number sixty-eight.
Ayan o, stall number sixty-eight po, B sixty-eight. Ayan, yung store nila.
Taytayeños. Taytayeños. Nasa Taytayeños po kami.
O, nasa Taytay, Yenyas.
Yenyos. Yenyos.
Yenyos?
Opo.
Yen
Taytay, Taytay Yenyos.
Ah, Taytay Yenyos. Ah, okay, nasa Taytay Yenyos sila mga katropa. Madali na sa hanapin. Silang dalawa, mga pogi, oh. <laughs> So, ayan, ikot muna tayo mga tropa. Then, ano, babalikan tayo si kuya mamaya.
Sige po, bye-bye po.
Oo. So, ayan, store ni ma'am.
Hello po.
Wow, maganda mga shorts mo, mama.
Yan, dry fit shirt po.
So, ayan, pag gusto nyo mga shorts na panlalaki, pambabae. Pambabae to, di ba? Pan, pang unisex.
Oo, pambabae po. Oo, sixty lang po yan. Yan pong panglalaki po, dry
So, ito, six, magkano tong sa panlalaki, ano, seventy-five.
five po.
So, ayan mga tropa, matibay din to. Kasi nga, oh. Ayan mga tropa, walang puwang. Maganda pagkatahi, maganda tahi nila. Wala, walang sobra-sobra. So, ito ate, magkano dito sa pambabae?
Yan, isang daan lang po yan.
Ah, ito, three in one to, sandaan. Mm-mm, ah, so,
Tapos ito po, sa mall po yan, nasa five hundred yan, pero sa akin two twenty lang.
ito, magkano ito po? Wow, kita niyo mga tropa, pakita ko sa kanila ha. Ito, mang...
Meron po kaming page, sir.
Okay, magkano dyan ate?
Ah, parehas po, two twenty.
two hundred twenty.
two hundred twenty. Pero pag wholesale po, pag-uusapan ng price.
Oo, two hundred twenty. Ah, okay. So, two hundred twenty mga katropa itong ano. Tapos, uh, pag, pag wholesale, pag-usapan daw sabi ni ate, oo.
May page ako, sir. Yan. Marami.
Yun, oh, maraming ano dito, maraming tinda si ate. So, ayan, anong, anong store mo ate? zero sixty-nine, number zero sixty-nine ng kay ate.
Pag Friday at Sunday, dito po ako, at saka Monday hanggang...
Ah, iba-ibang araw wala ka dito. Pag ibang araw wala ka to?
Oo, pag Monday po at saka Thursday, iba po may-ari nito.
Ah, palitan pala kayo. Hindi pala lagi, oo.
Pag, pag ano po, pag Monday at saka Thursday, doon po kami sa extension sa likod.
Ah, okay, okay. So, nandun kayo sa likod pag ano, sa ibang araw.
Tapos, patingin po yung aking page sa Facebook.
Ano po, sige, ano mo ate? I...
Altina's Closet po.
Ah, okay. Sige, ulitin mo. I-shoutout mo yung ano mo.
Altina's Closet.
Ah, Eltina's Closet. Okay.
Tapos meron po kaming clinic, sir. I-shout out na po sa clinic namin.
O, sige, shoutout mo para is, ano mo na lahat.
<laughs> Yung, ang tawag dito.
Doktor yung ano niya.
Anak niya?
Opo.
Ah, sige po, shoutout mo na, ma'am.
Ayan po. <laughs> Bigyan ko po kayo.
Ah, sige, calling card. Bigyan mo calling card. Tapos i-shoutout ko every time may vlog ako. Ayan.
Oh, Cosmos Miles Dental Clinic. Anak ko po yung ano, si Doctor Vincent.
Ah, okay po. Wow, big time. May anak na doktor si ate, ah. So, ayan, nagaganda ng mga shorts ni ate, oh.
So ayan si ate. Siyempre lahat ikutan natin para makita lahat. Siyempre naman. Ate, magkano naman tong pang ano mo ate?
fifty.
fifty. Pag wholesale. Pag wholesale to? forty-five. Okay, forty-five pag wholesale. So ayan mga tropa. Yan pang pang ano, pang pang ano, pang Korean yan ah.
Pang adult. Plus size. Plus size.
Plus size pang adult. Magkano naman dyan ate sa ano nyo?
eighty po.
Ah, eighty.
With pocket. With pocket.
Ah, eighty pesos. So mura-mura-mura talaga dito, no? At saka ang, ang ganda kasi dito ate, maganda yung mga tahi. Hindi wala mga sobra-sobra. Kaya maganda. Yung kabila kasi sarado, no? Bakit sarado pag ano pala, oo.
Kami lang pag Wednesday.
Oo. So, sarado sila.
Pasyal po kayo dito sa Taytay.
Oh, sure. Oh, wala ka bang batiin ate?
Hello! <laughs> Mga Taytay.
Mga kamag-anak mo walang batiin?
<laughs> Huwag na.
Eh, ikaw ate, wala kang batiin?
Hello sa mga anak ko.
<laughs> Oh, sige ate, ano?
Saan tayo nagba-vlog?
Ah, uh, i-search mo sa YouTube, Jun Sarita. Ano pangalan pala ate?
Rose. Rose.
Si Ma'am Rose.
Amagsi. Amagsila.
Ikaw po ate.
Merly Corcuera.
Okay, maraming salamat po Ma'am Rose. Bye-bye. Bye-bye. Ikot muna ako. Sige po. So, ikutin muna natin mga katropa. <laughs> Ay.
Sali mo kami dyan, kuya.
Opo, pakuha na natin yung store mo para pagdating sa December makita nila. Ate, magkano naman ito isang tumpok na ganito?
Ito po, eighty po ang wholesale. Ito po yan.
Ah, wholesale ito.
Opo, turning short.
eighty lang to ate.
Opo, eighty wholesale.
Kita nyo mga katropa, grabe. Sobrang mura dito mga paninda talaga. Kita nyo mga katropa, itong ano na to, terno to, eighty pesos lang. Tsaka ang ganda dito sa mga katropa, yung tahi nila talaga maganda. Wala yung mga sobra-sobra. So ito ate, magkano naman to?
Ito po, one, one fifty po ang wholesale dyan.
Pambata ba to?
Opo, pamba.
one fifty wholesale. Ito, one fifty.
Parehas lang po. Yung medium large.
Okay, dito ate, magkano naman dito?
thirty-five lang po.
thirty-five yan, lahat thirty-five yan. Mm-mm.
Dito po, seventy.
Ah, seventy, okay.
Po yung aking ano, card.
Magkano yan? ninety-five?
twenty-five.
Ah, wow, napakamura ah. Napakamura, ang ganda. At saka maganda talaga, no?
Po, Corella po yung tela niya.
Oo. Oo, oo, oo.
Ito po yung cardigans ko na malalaki yan po.
Ah, ito din. Magkano, ano din to? Ah, seventy-five din siya, oo.
Ito yung wholesale nito.
Ah, okay.
Mas mahaba kasi.
Mm-mm. So, kita niyo mga katropa, ang ganda ng mga ano ni ate. Anong tawag dito ate?
Cardigans po.
Ha?
Cardigan.
Ah, okay. So, ayan, maga seventy-five lang to?
seventy-five wholesale.
seventy-five wholesale mga tropa. So, anong store ni ate? zero seven eight, ano yan?
Floating po ako dito eh.
Ah, ah paiba-iba ba yung may-ari?
Paiba-iba po kami ng
Oo. Ah, ganun.
Ganun po talaga kami dito.
Ah, okay.
Hahanapin po.
Oo.
Hahanapin na lang po dyan.
So, hanapin nyo lang mga tropa. Ano pangalan mo ate?
Rose po.
O, sige ate Rose, panoorin mo sa YouTube ah.
Opo, thank you. Ano po pangalan niyo?
Ha, Jun, Jun Sarita po, Jun Sarita. Opo, yun na, nakasubscribe na sila. Salamat po.
So yun mga tropa, pag wholesale to mga shorts na to, Jordan shorts mga tropa, one hundred twenty pesos lang pag wholesale. Pero pag is individual, one hundred thirty ba?
Yes, sir.
Ah, one hundred thirty. Pero mga tropa, maganda talaga siya, promise. Maganda talaga siya, ang ganda ng tela. At saka quality, hindi siya basta-basta nabubura yung pangalan na Jordan mga tropa. Ayan oh, pati yung ano, hindi siya yung iba kasi minsan pag nilabhan mo, mababakbak na siya eh. Pero ito, hindi, maganda siya pagkalagay oh. Yan si boss, ano pangalan mo boss?
Roldan, sir.
Si Sir Roldan, siya yung owner dito mga tropa. Si Sir Roldan na pogi.
Like nyo lang po, Noel Shiran.
Ano po?
Noel Shiran.
Roel Anuel Shiran, oo.
Noel Shiran.
Magkano ulit dito boss?
three for one hundred, sir.
three for one hundred dyan.
one hundred.
one hundred yun doon sa ano?
one twenty po wholesale yan, sir.
Ah, one twenty wholesale. Oo, kita nyo mga tropa, napakamura. Pag napunta kayo dito mga tropa, hanapin nyo lang si Sir. And sa, oo.
Dito sa taas na natin, sir. one hundred. Vinyl print na rin po yan, sir.
Ito, video print na rin daw to, one hundred, oo.
Quality na rin po ang print niya.
Ayan. So, ayan mga katropa. Promote yung tindahan mo. Sige, maraming salamat po. So, dito mga tropa, pag nandito ka, ah, uh, mabibili mo lahat ito mga katropa. Nandito na lahat ang gusto mong, uh, gusto mo mabibili mga tropa, nandito na lahat. So, wala ka na hanapin dito pag nandito po kayo. Nandito lahat, mura-mura pa lahat ng mga damit ito mga tropa. So, ayan, ikot lang muna tayo. Titingin tayo kung may magustuhan tayo at bibili tayo mga tropa. Oo nga, pandamit kay Macy. Pwede ba kay Macy yan? Yan ang cute oh. Ibili ka ng ganyan. Magkano dito? Ate, magkano dito? thirty-five. Ito po. Ah, twenty-five. Kasya ba kay Macy yan?
Tingnan natin. <laughs>
Kasya sa dog ko yan.
Pwede wag. Mga pan pangbahay nila Samantha, o, tigsandaan lang.
O, kita nyo mga tropa. May pera ka itong two hundred. Ang dami mo na mabili oh. <laughs> So, grabe. Sobrang mura ito mga tropa yun, oh.
Ayan po, pilian nyo na po siya ng mga short.
Wholesale, thirty-five pesos. Wholesale.
T-shirt eh, walang t-shirt.
Grabe.
Wala.
Pang panboy ba yan? Pang boy?
Opo.
Pang boy? Wow. Pang boy mga tropa, thirty-five pesos lang, oh.
Ay, yung pambahay ni Tintin kung gusto niyo.
There. Saan?
Yan, yan, ganyan.
Sando?
Bili niyo po ng short yung baby niyo. Taglitan lang.
Dapat panty kay Macy. Yung may butas sa ano? May butas sa, may butas sa ano, sa puwet. Ayan, oh. Magkano dyan? Magkano dito, ma'am?
ninety po.
ninety po, ninety. ninety pesos mga katropa dito. Wow, ang, ang ganda dito mamili. Sarap dito mamili, napakamura. Terno, three in one, seventy-five pesos. So yan, forty pesos ang ano niyan, ang wholesale. forty pesos ang wholesale pala mga katropa, tatlo pataas. Wholesale na tawag nila doon.
Tingnan nyo si Macy, oh. Binili ko, bili namin ng damit, oh. Bagay ba kay Macy? Ay, nakabili ka na, me? Ang ganda sana ng white at saka terno ba yan? Magkano terno?
Alin po dyan?
Ito po. Ito po yung white at saka itong ano, yellow.
Wholesale po, seventy-five.
Ah, wholesale seventy-five. Wow, ang ganda mga katropa. Tingnan mo, oh. Ang ganda ng design. seventy-five lang mga katropa. Terno na siya.
Ito, pa-jogger, sir.
<laughs> So, pandos lang talaga ito pag ganito.
Oh,
Para hindi siya matanggal, no? Magkano dito, te? Ah, ma'am? Ha? fifty. Wow, mura. Ayan, oh. Ito, pantulog, oh.
Saan? Ito may mga large size yan?
Ito ang sexy, oh.
Tingin nga.
Picture ng pangit namin.
Ay.
Sabi ni Rose, kinulang niya eh.
Oh, bati ka na sa husband mo.
thirty-five lang po.
Oh, thirty-five lang yan. Kita mo. thirty-five lang lahat yan.
Opo, thirty-five lang po.
Wow. Ito dito, thirty-five lang din. Lahat dito mga katropa, thirty-five lang. Ang gaganda, oh.
thirty-five.
Ang gaganda. Parang yung nagtitinda. Parang nagtinda. <laughs> Ayun, bye-bye. So ayan mga katropa, pauwi na tayo. Boss, salamat ha. Maraming salamat. Bye-bye. Sir, thank you. Salamat. Oo. So ayun mga katropa, pauwi na tayo. Na medyo marami ito na pamili. Ay, sorry po. Muntik na. Sorry, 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 sorry. Sorry ate ha. Sorry po. So, ayan. Medyo marami ito nakabili sa halagang five hundred pesos. Dami mo nang mabili dito talaga mga katropa. J U N tapos Sarita. Ano pangalan mo, sir? Denmark, Pogi. Ikaw, sir?
Fletcher po, Fletcher.
Oh, di ba? Ang gagwapo. Si Ma'am maganda. Ma'am Cherry. Boss, ikaw, boss. Pangalan po?
Ruel po, Ruel, Ruel.
Sir Ruel. Hi, Sir Ruel. Ayan, salamat. Oh, yan, yan, yan. Thank you po. Salamat. Bye-bye. Bye-bye. So, madali lang siya makita mga katropa. Pag nagparking kayo dyan sa kabila, yan, ito yung parking nila. Yan. Diyan ako nagpa-park. Diyan ako nagpa-park kanina. Tapos yung store nila, tawid lang, tawid ka lang sa kabila. Ito yung store nila, yung Tiangge Taytay, Taytayanos.